Kita doon sa labas ating oh. Grabe oh. Oh, ang sasakyan di na makita. Grabe. Sa kon. Woo. Kaya nga. Hmm. Ha? O yung Hilux? Hilux? Umulan pa. Ayan. Kaya ayan oh. Ay. Grabe kalamig. Yung kanya, oy. Oh, lamig. Grabe. Hmm. Oh, yung aking mga halaman doon, hindi na nakikita. Hmm. Ang lamig. Ayan. Uy, si Aburaid, oh. Si Aburaid. Ayun.